Magandang tanghali po sa lahat. Tara at kumain na ng tanghalian. Adobong manok po. At the same time, meron po tayong gulay na may mushroom. Ayan. Siyempre, hindi nawawala ang sabaw na may kasamang corn and tomato and then pork. At eto naman po ay isda, sarsyadong isda na may tong. Ibig sabihin sibuyas dahon. Ayan, napakadali lang lutuin yan. Next is repolyo na may kasamang carrots. Ayan, ginigisa lang po yan. Ganun lang po kadaling lutuin dito ang kanilang mga recipe. Sunod naman ang naman po ay ang tokwa na may gulay. Ganyan lang po igigisa siya at hahaluan ng gulay. Sunod, syempre, ang peras. Ayan, eto na po ang aming perfect lunch. Thank you so much for watching. Follow for more. Maway na!